Paano mag-create ng multiple strokes using appearance panel in Adobe Illustrator?
Okay, so pakita ko muna sa inyo yung traditional way kung paano mag-create ng multiple strokes sa Adobe Illustrator. So type natin yung text. Then gawin mo white or kahit anong color. Ngayon, ang ginagawa namin dati is copy and then paste namin sa paste in back. Ayan. So mape-paste siya dun sa likod ngayon yan. So gagawin mo na ngayon stroke. Then kung gusto mo pa ng isa, copy mo ulit. Tapos paste in back ulit. Then pili ka naman ng ibang color na gusto mo. Halimbawa, yellow. Yan. Kaso, ang disadvantage nito kasi guys is hindi mo na siya mae-edit ng isang edit lang. Kailangan to, i-edit mo bawat isa. Halimbawa, ginawa mong America bigla. Tatanggalin mo pa yan. O kaya i-lock mo, saka mo i-edit to. So, mas mahirap siya. Di ba guys? Punta naman tayo dun sa mas easier way kung paano mag multiple stroke dito sa Adobe Illustrator. So, ito lang ulit yung text natin. And ito yung mga gagamitin natin color. So, ang gagamitin naman natin ngayon is yung appearance panel. So, dito talaga sineset up yung ating mga stroke kung gusto mo mag-create ng multiple. Punta ka lang dito sa appearance panel. Tapos, click mo tong hamburger menu. Hamburger menu kasi tawag dyan. Then, add new stroke. Tapos, pag meron ka ng stroke, i-drag mo dito sa baba ng characters. Then, kapalan mo. Pili ka ngayon ng color. Gamitin natin yung color red. Then, kung gusto mo pa ng isang stroke, add new stroke ka ulit. Then, lagay mo ulit sa ilalim. Or sa ibabaw, bahala ka na. Ito naman, gawin naman natin yellow. Then, kapalan mo syempre para makita natin. Then, kung gusto mo pa ng isa pang stroke, click mo ulit yung add new stroke. Tapos, palitan mo ulit yung color niya. Yan. Then, ito siguro kapalan natin ng husto. So, nagkamali tayo. Ito dapat ang nasa ibabaw. Then, ito mas makapal. Ayan lang yung pinakamadaling way kung paano ka mag-create ng multiple strokes. So, ang kagandahan niyan ay editable siya. Fully editable. Pagka binago mo yung text niyan, bago na lahat yung stroke. Hindi mo na kailangan isa-isahin i-edit siya. Okay, so add ko na rin pala guys yung function ng add new fill sa appearance panel. So, ito kasi sa Adobe Illustrator guys, hindi ka pwedeng basta maglagay ng gradient. So, halimbawa gusto mo maglagay ng gradient sa text mo. Yan. So, hindi siya pwede. Magiging black lang siya. So, it's either babasagin mo yung text, expand or expand appearance. Lagyan mo ng gradient na color yung ating text. Kaya lang, hindi na editable yan, no? So, ang gagamitin natin is yung add new fill. Okay, so punta ka ulit sa appearance and then hamburger menu ulit. Tapos add new fill. Pag may fill na yan, makikita mo yan dito sa appearance. Kahit di mo na galawin, okay lang yan. Kahit di mo na ilagay sa ilalim. So, click mo na lang yung gradient. Tapos, yan, pwede ka na maglagay ng gradient sa iyong text. Editable na rin yan, guys.
Mexico. So, yun lang naman ang isa sa mga function ng add new fill na yan sa appearance panel.
Alright, so yun lang naman para sa video na yan. Sana may natutunan kayo. Thanks for watching and follow for more graphic design tips. Alright, so promote ko lang pala ulit ang aking book, Mnkysee Book Box Collection. So order lang kayo sa aming FB page. Alright.